Korupsyon sa ating bansa. Dati, nasa ilalim ng lamesa ang pera. Ngayon, nasa ibabaw na! Lantala na! Mga kasama, ang korupsyon sa ating bansa, lalo na sa flood control project, ay parang puno ng kahoy. Mula talbos hanggang ugat. Ang talbos ay ang mga kontraktor na gaya ni Discaya na bumili ng payong na halagang 20 milyon. May kasamang Rolls Royce. Ang mga sanga ay mga DPWH, Kongreso at Senado at iba pang opisyal ng gobyerno. Pero may dalawang malaking sanga ang nakawan sa flood control project. Ang isang sanga ay ang BICAM at ang powerful small group na nag-insert ng 289 billion sa DPWH. Kasama ang 142 billion na in-insert nino? In-insert ni Chiz Escudero.
Magandang umaga po sa inyong lahat except sa mga korap at galit sa pera. Hindi sila welcome dito. Bawal na bawal sila. Sabi po ni BBM, kung hindi lang daw po siya pangulo, sasama siya sa ating mga rally. Well, nandito tayo, hindi lang dahil hindi tayo presidente, kundi punong-puno na tayo sa sagad sa buto ng mga nagiging buwaya at demonyo. At nasaan nga ba yung mga mambabatas natin? Wala sila dito. Malamang siguro ay iniisip na nila yung 1 trilyon na alibay para makalusot. Dahil iniisip na nila yung loyalty check at yung kung saan nila dadalhin yung kanilang mga ninakaw. Kaya Wala sila dito. Nakita niyo ho ba? Nakita niyo ho ba yung mga bulto-bultong pera? Isang distrito at isang probinsya pa lang ho yun. Ilan pa ho kayang mga mesa ang mga pinupuno nila ng mga nakaw na yaman? Habang paulit-ulit po yung pagbabaha sa atin. Habang hirap ang ordinaryong Pilipino na pagkasyahin ang sweldo para sa edukasyon, para sa pagkain, para sa kalusugan at mga bayarin. Ayun sila, hayahay, pasarap sa kanilang buhay. Nagpapakahirap sila habang nagpapakahirap sila at binubuhusan ang ating taong bayan. Nasaan, saan napupunta? Pang-abroad nila, pambili nila ng Rolls Royce at ng Richard Mille para lutangin sa mga